Ulan na guys. Maulan na na panahon. Ayan oh. Patak ng ulan sa bubong ng bahay. Maulan na. Nag-ipon kami ng tubig kasi baka bumabaha, wala kaming tubig. Ngayon guys, ramdam namin sa aming lugar ang kadiliman kasi maulan. Hindi kami makatawid kasi baha yung ano namin lugar. Mabaha. Ulan na, ulan season. Kasi malapit na ang beer. Yung mga magsasaka, magtanim na ng palay. Kaya pag beer na, maulan na ng panahon. Ayan. Matagal-tagal kasi kami nakatikim na ng ulan. Ngayon guys, maulan na. Bumabawi na yung panahon. Dati mainit. So ngayon, maulan na. Ang lakas ng ulan oh. Narinig nyo yan. Maulan na, maulan. Mukhang hindi pa ako makapag-live ngayon kasi yung tawiran kasi na sapa yung ano namin, bahay, lugar. Hindi kami makatawid doon sa baba. Putik na naman. Pagpapasok tayo ng trabaho bukas, maulan.
Oh, kita niyo yan guys, yung ulan oh. Ang laki ng patak. Bumabawi na naman, umuulan na naman. Kasi buwan na ng Ber. August na ngayon. Tapos Ber na naman. Kaya season na ng taniman. Yung may palayan, nakatikim na ng tubig sa wakas yung ano nila, yung mga palay. Oh. Sana guys, wala nang baha na mangyari sa amin. Kasi ang hirap pag magtrabaho bukas na maulan. Oh. Hanggang dito na lang ang aking video. I-update ko na lang kayo kung anong mangyari sa aming lugar pag palaging umuulan.